Meron po tayong tanim dito na saging lakatan, saging dalili, mais at kamote. Hello mga ka-farmers, for today's video, andito po tayo sa ating area na tinamnan natin ng saging lakatan, saging dalili, na may mais at kamote. Ito yung saging na lakatan na itinanim natin dito na area, nasa mga 200 na puno po ito. At ito ay galing lang sa ating mga subwal sa mga nauna natin na lakatan. At makikita ninyo ay hindi pantay-pantay yung laki ng ating mga saging kasi yung mga subwal lang yung kinuha natin ay may nauna at may nahuli din na pagkatanim, at iyon malaki na yung iba. At yung banda sa ibabaw ay meron din tayong itinanim na mga saging dalili. At makikita ninyo mas marami-marami yung mga dalili na itinanim natin, nasa mga 400 na puno po ito. At sa ilalim ng ating mga saging dalili ay meron tayong kamote, meron tayong mais. At yung purpose natin nito ay pag hindi mag-successful yung mais natin ay kahit papaano meron tayong ma-harvest. Kasi yung saging natin ay medyo matagal pa tayo makaharvest nito, kaya in-intercrop natin ng mga crops na pwede natin makinabangan. Pero dahil sa matinding init na dinanas nito, ang ating mais ay hindi masyadong maganda ang tubo nito. At babawi lang tayo dito sa ating kamote na makita natin na medyo maganda yung tubo. So dito tayo makabawi siguro kung papalarin.